Ano? Picture na. Kasama yung Coke.
Hmm.
Tubig na salang bibilhin ko. Oh, bumili ka ng Coke.
Oh, show.
Baka nga kami.
Kain po.
Oh my God.
Baka libre ng tubig.
Kain.
Mama.
Libre.
Ma.
May birthday naman daw.
Baka isang piso ng tubig. <laughs> Baka matapunan yung cellphone niyo. Pakpak na taon doon.
Anin ko?
Dami mo na.
Hmm? Ito pa oh.
Hmm?
Pakpak na siya.
Nom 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 nom.
Hindi din masarap pag walang balat, di ba?
Nom nom.
Yan.
Dapat may balat na kumbaga steak. Kain, guys!
Kain po. Kain.
<laughs>
Oh, di ba? Ang ganda ng plato namin.
Ay, saan ka baga?
Dito na lang.
Ano ka, wawa ka naman.
<laughs> Alang naman dito.
Nom.
Mamaya, di ko ang dami-dami kayo nito. Ang sayang yung kanin. Pumasok sa A J?
Oo, nagpag-review ka nila nga.
Ngayon?
Hindi ka nagre-review.
Ay.
Ay, periodical nila ngayon?
Mm-mm, hapon pa.
May sauce, Jess! Kain po.
Walang pakialam, ayaw mag-review.
Ang laki naman nito.
Yarn. The star.
Sexy talaga lagi ng babae niya.
Asa na?
Pero nga.
Dumaan na.
Hmm, ano?
Hala!
I.
Hmm.
One.
Nanghingi.
Masarap ba dun sa kinainan niyo?
Mm-mm.
Sobrang anghang ata nun.
Mura lang yun, no?
Oo, eighty-nine.
Hindi nga nakain ng ate niya.
Pagdating namin, wala din. Ano-ano yung pati papa ko.
Ano?
Ayaw din?
Ubo-ubo.
As in, sobrang anghang?
Mm. Yung ano, ang manghang, yung delubyo. Sobrang anghang yun.
Opo, pero pangalan pa lang kasi review na.
Yung sa amin, Diablo lang eh.
<laughs> Grabe naman pangalan na yan.
<laughs> Kaya nakatakot eh.
Nakakatakot!
Hindi ko nga napansin kasi siguro sa, dahil sa ano, sobrang gutom ko kahapon.
Mama.
Sauce.
Pangalan, pangalan pa lang, nadilubyo ka talaga eh.
Sauce. Gusto mo?
Nag-order kami ng ano, tatlong
Mama.
Ayaw ayaw na eh.
kanin. Tatlong kanin. Ako lang din nag ano, nag-ubos.
Ububos.
Eh, di busog na busog ka.
Oo. <laughs> Ay, di ba galing kami sa ano, hospital?
Gusto gusto ni Alden tumitingin sa camera.
Kain ka na dali.
Sanay na siya mag-vlog.
Hindi siya nahihiya.
Sanay na siya mag-vlog. Mga anak ko ayaw eh.
Ay, mga kain po tayo. Ganun.
Yung igig niya ayaw. Kahit picturean ko sa ayaw na.
Mm-mm. Ika po.
Nahihiya na siya.
Daming absent eh. Ano pa?
Iba talaga yung lasa ng andok, no?
Hmm?
Diba? Sa amin kasi yung Senior Ped.